Magandang magandang araw po mga kawangis ko, kung saan man sulok ka man ng mundo. Ito ang inyong lingkod Anton Ulson sa mga kapwa ko OFW dyan sa Middle East. Yumkin Said sa mga nakasubscribe na sa akin. Shukran Kater sa mga hindi pa, please lang pakisubscribe and likes my videos. O ayun ha, ngayon pag-uusapan natin tungkol kay Chiz Escudero. Bago pa natin panoorin ang kanyang video, sasabi ni Chiz Escudero nagkakaroon daw ngayon ng demolition job sa kanya diyan na parang pinagtutulungan siya ng mga kongres. Lalo-lalo pa daw diyang may kagustuhan na ma-impeach VP Sara. Kaya binanatan siya ngayon ni Chiz Escudero. Ito, oh, panoorin natin.
Sorsogon. Meron kaming bibigay sa inyong data tungkol sa kinal naming figures kung saan papatunayan nun na wala pa nga ako dito nung karamihan yon ay nakuha.
Sino involved dun sa demolition job hanggang ngayon?
Yung mga may gusto ng impeachment, yung marahil nasaktan, tinamaan o nasapul sa mga talumpati at mga pinagagawa at pinagsasabi ko nitong mga nagdaang araw. Klaro naman yon. Yun ang impormasyong nakakarating sa amin.
Kasamahan niyo rin, Kasamahan niyo rin, sir, dito sa Senate.
Hindi principally kasamahan namin dito sa Senado. Sa pagkakaalam namin sa labas, pero hindi ko alam kung may tumutulong, kakuntsaba o kakumplot. Pero tagalabas.
Sir, taga, anong,
Obvious naman siguro yun kung sino yung pinaka may gusto ng impeachment. Yes.
Sorry, sir.
Uy, magsisingit lang ako ah.
Apo. Sir, mambabatas.
Hanggang 11 o'clock lang ako ah.
Mambabatas din, sir. Itong demolition job.
Ayon sa aming impormasyon, oo. Okay na, uy, JV.
So, sir, kino-confirm niyo na nag-donate siya ng 30 million?
Yes, nasa records yun. In fact, nakuha yan ng Rappler mismo sa article na sinulat nila noong 2022, 2023 pa.
Sir, to be clear, from House of Representatives, yung sinasabi niyo po?
Yung impormasyon namin, oh.
Pero yung nagde-demolition job sa inyo, taga-house?
Yung nagde-demolition.
Yung nasa likod ng demolition job, SP, ay taga-house.
Oo naman, di ba? Di ba nga nung nakaraang linggo naman may video nilabas sa akin sa house at kung ano-anong innuendo at insinuation na naman ang pinalabas. As if naman may maling ginagawa. Hindi naman ako nagnakaw doon. Kung yun man, pumasok lang ako. <laughs> Yes, Nipa.
Kasi na campaign contributor nyo nga raw. So pa-explain lang po, masama ba to o walang mali dito?
Hindi nga. Gaya ng sinabi ko, wala namang sinabi yung Rappler article na illegal na ginawa. Dahil wala naman talagang illegal doon. Kaya lang yung innuendo nga, insinuation at yung malicious timing, kino-question ko. Dahil lumabas ng article to noon pa, inulit lang uli at dinikit dito sa kwentong ito.
Ang kwentong ito na insertion, nasabi ko, ang pinakamalaking ang nakuhang pondo ayon mismo sa paglalahad ng Pangulo kahapon ay nung niwala ako dito sa Senado, ako'y gobernador sa aming lalawigan.
Pero sir, nung senador...
So sir, kung magkaroon ng Senate investigation,
Ha?
kahit naging campaign donor nyo yon, hindi yon makakaasa na magiging fair pa rin kayo sa...
Sa 27 taon ko sa Kongreso, sa gobyerno at sa Senado, ang mali palagi sa akin ay mali at ang tama ay tama. Kaibigan man, kakilala o hindi, pantay ang aking magiging pagtrato. Yes.
Sir, itong contractor na sir, tinulungan niyo ba ito? May tinawagan kayo para makakuha sila ng mga kontrata, mga ganyan?
Gaya ng sinabi ko, hindi, wala at niwala sa artikulo yon. Yan na naman yung innuendo at insinuation na palaging sabi, porket nag-contribute o nagbigay. Matagal ko ng kaibigan at kakilala siya at tumutulong talaga sa amin. Mulat mula pa, nung hindi pa iso to. At tubong Sorsogon talaga siya.
SP, sorry. Pero nakakuha siya ng kontrata nung senador na po kayo at ulitin ko lang, at may any help ba siyang nakuha?
Yung mas malaking nakuha niya ay nung wala ako dito. So, wala ako dito nun.
Sen, may
Bibigay namin yung figure sa inyo.
Pero nung senador na kayo, SP, nakakuha pa siya ng kontrata po?
Hindi ko alam dahil hindi naman niya ako partner sa negosyo. Hindi ako bahagi <laughs> ng kanya negosyo. Again, that's the innuendo and the insinuation being floated and propagated. Bakit natin hindi tingnan? Sino ba yung mga mambabatas at opisyal na gobyerno na aktwal na kontraktor, aktwal na may-ari noong mga kumpanya na nakakuha ng kontrata sa gobyerno? Kaya nga naghain kami ng panukalang batas, hindi ba, ng bill, na sinasabing bawal na up to the fourth civil degree. Kasi usually pag nagiging gobyerno, nagiging opisyal ng gobyerno, appointed o elected, binibigay sa anak, binibigay sa asawa. Fourth civil degree is beyond the first cousin. So second cousin na kung gusto niyang ipasa pa kung pagkakatiwalaan niya.
Isa na lang, SP, for the record, lahat nung nakuha niya nung time na senador na kayo, wala kayong tinulong sa kanya?
Wala at hindi ko alam nga kung ano man yun dahil hindi ako bahagi ng kanyang kumpanya at wala akong pakialam sa kanyang negosyo. At kung titingnan at susuriin din niya yung paglalahad ng Pangulo, may Cebu, may kung saan-saan, wala na, hindi ko alam. Hindi naman siya nagre-report sa akin ng mga ganyan. Yes.
Malabas na ng mga ibang video din na sinasabi nung 2021, mga nasa apat lang yung kanyang project, yung kanyang company. But 2022, after kayong magtulungan doon sa inyong kandidatura, umabot na ng mahigit 20 something plus yung kanyang project.
That is again an insinuation. Look at the figures again before you ask that question. Why? Ang pinag-uusapan, 2022 budget. Ginawa ang 2022 budget ng 2021 Congress. Hindi pa ako bahagi ng 2021 Congress at that time. Governor pa ako sa aming lalawigan. Kung pag-uusapan mo ay budget ng 2022, ginawa yan ng 2021.
So sorry, kindly check your facts.
So sir, maaari bang ano, kahit kung hindi nyo man siya tinulungan, pwede bang may mga instances na ginagamit yung name nyo para makakuha siya ng...
Kung may ginawa siyang illegal, ulitin ko ha, kung may ginawang illegal sino man, dapat managot sila. Pero wala akong kinalaman kaugnay sa program of work, pagbid, pag-award. Ang binibid at award namin ay mga programa at proyekto ng lalawigan noon ng Sorsogon, kung saan procuring entity ang Sorsogon Provincial Government. Wala kaming kinalaman sa National Government Agency procurement, kabilang na ang pagbabayad. Ni hindi nga ako bahagi ng Kongreso. Pero babalikan ko, bakit ba pinupuntirya ng Rappler at ninyo ang 1% ng 550 billion? Nasaan yung 99%? Talagang ang unang article na ilalabas, napaka-coincidental naman, ang galing naman masyado. Unahin natin yung 1% bago yung 99%. Ni hindi inuna yung pinakamalalaking kumpanyang binanggit ng Pangulo, isa pa sa pinakamaliit. Pero maging ganun pa man, dahil wala kaming tinatago, sasagutin ko palagi yan at hindi ko tatalikuran yung responsibilidad na maging transparent at sumagot sa mga katanungan bagaman dispalinghado kaugnay sa bagay na ito.
Thank you, sir.
Thank you and good morning. <laughs> Nasa kamayan ng aking mga kasamahan kung may epekto ito o wala, pero buo ang paniniwala ko na nakikita nila, they can see through this, at nakikita nilang paninira lamang ito at parte ng demolition job na pinagdadaanan hindi lamang ng inyong lingkod, pinagdadaanan ng ilan din sa mga kasamahan ko na pumosisyon laban sa impeachment ng gusto ng ilang mga grupo, sektor at tao. Thank you.
Yung mga mambabatas po na aktwal na contractor sa House po yung tinutukoy nyo, wala po sa Senate?
Wala akong ano ba yan? Pabalik-balik na.
Sorry, sir.
<laughs> Last na to ha. Oo, dahil wala akong kilala na kontratista o supplier dito sa Senado. At pansin nyo, nilahad ng isang pahayagan na bakit tahimik, bakit nananahimik ang Kamara kaugnay sa pahayag ng Pangulo kahapon.
Pero may mga kamag-anak pa.
Malamang.
Oh, ayan, narinig nyo na, sinasabi ni Mr. Kilay na wala daw siyang alam sa budget. Actually, ang pinag-uusapan niyan tungkol po sa budget sa flood control. Wala daw siyang kinalaman dyan. At ngayon, ang nangyayari daw, parang gusto siyang pabagsakin bilang Senate President sa Senado, mayroon daw gumagalaw dyan sa Kongreso. Malay natin, baka si ano, <laughs> baka si Bonjing. <laughs> Kasi sinabi kasi niya noon, sinabi di ba ni Chiz Escudero, yung pinapatamaan niya yung isa sa gustong-gusto na patalsikan si VP Sara sa pwesto, yung namumuno. Ay, sino po nang namumuno? <laughs> Di ba si Bonching? <laughs> Si Tambakol, di ba? Kahit hindi niya pangalanan, yun naman talagang tinutukoy ni ano eh, ni Chiz Escudero. <laughs> Kaya tungkol sa mga budget dyan, ang parang scam lang nangyayari sa budget eh. Naglalabasan kasi yung mga flood control pero wala namang nagagawa. <laughs> So anyway, highway, yan muna ang update natin sa ngayon, mga kawangis ko. Ito ang inyong <laughs> kawangis, Anton Ulson. Sa mga hindi pa dyan nakasubscribe sa akin, please subscribe and like my video. And thank you muna ngayon and bye-bye.